Kahit mahigit isang dekada nang lumipas mula nang pumanaw ang isang beterano, hindi pa rin daw nakukuha ng kanyang mga kaanak ang natitirang halaga ng kanyang pensyon. At yan ang idinulog sa Sumbungan ng Bayan.
Problemadong dumulog sa Sumbungan ng Bayan ang 75 anyos na si Teresita. Mahigit isang dekada na kasi siyang naghihintay sa posthumous pension claim ng amang dating sundalo. September 2009, sumakabilang buhay ang kanyang ama. At 2014 ay naipasa na nila sa Philippine Veterans Affairs Office o PVAO ang lahat ng mga kailangan dokumento.
Hindi lang naman kahapon yung application namin, ang tagal-tagal na.
Nitong June 5, nakatanggap ng nasa 78,000 pisong pensyon mula sa PVAO si Teresita. Pero ang tanong niya, nasaan ang natitirang mahigit 250,000 piso?
Ang kabuuan is 332,700. Yun ang sabi. Ngayon binigyan ako ng 78,000 lang. Yun ang hindi ko alam sa kanila kung paanong proseso nilang nagkamali.
Ipinagpapasa pa raw siya ng panibagong mga dokumento para raw makuha ang balanse. Dumulog ang Sumbungan ng Bayan sa PVAO at paglilinaw nila, hindi na kailangan magpasa ni Teresita ng mga karagdagang dokumento.
Kami na po yung kumausap sa claims na kung pwede, i-process uli kung ano yung document na nasa kanila.
Hinggil sa balanse ng matatanggap na pensyon ni Teresita.
Yung sa unang computation po, hindi namin alam na gano'n kasi wala ho kaming copy. So nag-request po kami sa records namin para makita kung ano yung talaga yung ano. Yung 332 po kasi, minus yung 78, kailangan po namin yun i-request sa DBM kasi unfunded po yun.
Pinoproseso na ang claim ni Teresita.
Pag naipadala po sa amin ni legal yung statement of distribution po, gagawan po namin yun ng mga document ng voucher at saka payroll at ipapadala po namin sa Commission on Audit for validation.
Para sa GMA Integrated News, Oscar Oida, nakatutok, 24 Oras.
Magandang balita mga kapuso, kahit ano pa man ang oras, mapapanood ang 24 Oras Weekend at iba pang newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.